Kasi Herbert, tahimik ka.
Ala, ako naman naiinggit sa inyo at ako'y iwan.
Kung ano yung may pag-aanak ka ng 12 anyos?
Ay kung pwede nga lang, ibalik ko sa matres ko ang aking dalawang anak. Ginawa ko makasama lang sa inyo.
Guys, yun ang order namin kay Ninang Ed ng napakasarap na palabok at pansit, guys.
Dahil hindi ako kasama, ari, akin na munang dadalhin sa amin, ha?
Ayan, baka nang iki mabuli-buli. <laughs> Sa daming yan, ikaw lang ang uubos. <laughs> Ang laki na.
Oo.
Sulit na sulit, guys, ang inyong ano eh.
Guys, order na kayo kay Edna Lopez. Napakasarap po niya. Talaga namang tunay na tunay.
Okay, oh, ibang-iba ho ang recipe niya. Edna Lopez, guys.
Ah, meron.
Edna Lopez. Message niyo po siya kapag may mga ano kayo.
Talaga namang ano, toppings pala ang.
Yun yung toppings, guys.
Toppings pala ang nare ay napakasarap na malasa.
Ah. Ang daming toppings niyan. Toppings pa lang ipanalo na kayo. Tingnan niyo naman ang itlog na pula, oh. Mapula pa sa itlog ni Gae. <laughs>
Tunay ka namang ako'y lungkot na lungkot. Iniisip ko na ang gagawin ko mamayang gabi at bukas maghapon. Para ko din ano pa uli-uli lang ako mag-isa.
Oh, gayanin mo iyong idigat man ako sa iyong ama. Napudpud na ang tsinelas, inagkabako-bako na ang daan sa pauli-uli.
Wala man laang akong kamaritisan din eh, kundi si Tia. Baka magsawaan ang mukha namin din eh.
Hindi malayo.
Happy birthday to you, Ate Lenlen.
Ah, ama ni bukay mo yan?
Yeah.
Wow naman, sana all mayaman na talaga siya. Happy birthday, Ate Lenlen Katapang!
Money bouquet. Bigay ko to sa'yo. Charis.
Namili na kami.
So guys, ako may makiki-birthday lang. Wala naman akong ambag.
Sa 25 po siya maghahanda, guys. Sa lahat po ng sponsor, guys.
Oh, sa 25 pa.
Thank you, thank you so much po sa lahat ng sponsor.
Thank you, thank you po sa sponsor sa taga Canada. Thank you, thank you po sa iyo at kay oo, sa 25 po guys, abangan nyo na lang po.
Yan. Ihahanda po namin yun sa September 25. Happy birthday! Ate, thank you so much po, ate.
Bakit may video? Hello!
Ate, bababa po kami dyan. Ala, ate, thank you so much po sa pakikay kulot.
Wala po.
Ala, thank you, thank you. Tingnan niyo po, kahit maitim siya, nagpula siya kasi birthday niya. Thank you, ate. Thank you so much po sa pag-aabala. Abuti. Yay! <laughs> Thank you po. Thank you. From Yakult. <laughs> From Yakult. Picture po tayo. Thank you, thank you so much po, ate.
Thank you po, Tong. Thank you po ate sa ano, sa cake nyo. Thank you, thank you.
Ayun sila, oh. Guys, ayun sila. Bye. Guys, thank you, thank you so much po sa lahat po ng sponsor. Ay, thank you, thank you po. God bless you all, guys. And ingat kayo palagi. We love you from Gora Leeps po. Bye-bye. Thank you po.
Calamba.
So ngayon po ay mamimili si Kulot ng cake dito. Ano bibilin mo?
Ito na lang.
Namimili kami ngayon ng cake dito, guys.
Ito kaya pandalaga. Charis.
Pandalaga daw ang gusto niya, pandalaga.
Debuyar.
Uy, may namamali mo sa likod, ay sa labas. Ay, wala po kaming barya, wala po kaming barya. Pasensya na po talaga. Ang taba-taba mo, lusog-lusog mo na namamalimos ka, mahiya ka naman.
Yun na lang kaya, ari.
Namimili po ang birthday girl na sobrang maputi, kaya nakapula.
Birthday ko guys, maraming maraming salamat po sa sponsor.
Guys, thank you po sa sponsor. Mag-thank ka.
Thank you, thank you so much po sa inyong lahat.
Thank you po sa sponsor, guys. Thank you, thank you. We love you po.
I appreciate ko po lahat ng binigay niyo sa akin. Hindi po kayo mag-see.
<laughs> Thank you po, guys. Thank you po. Hi guys, nag-adventure kami ngayon.
Hi guys.
Nagha-hiking po kami sa gitna ng araw. Tirik pong araw ay kami po yung nag-hiking guys dito. Aakitin po namin ang bundok ng Calamba. <laughs> Dahil po kami mga siraulo, mag-hiking kami ng alas 12 ng tanghali.
<laughs> Tama guys.
So ayan po, dahil birthday ni Kulot, kahit po siya'y maitim, pinagtiyagaan niya magpula.
Sa birthday ko guys.
Dahil birthday niya, ay pinagtiyagaan magpula.
Thank you, thank you po sa lahat ng sponsors. O may S yun kasi po madami eh.
Thank you po sa lahat ng sponsors. Thank you, thank you so much guys. We love you.
Thank you, thank you po.
Bye. So guys, ngayon po maraming maraming salamat po sa lahat po ng sponsor na nagpadala kay Kulot at sa amin pong grupo. Maraming salamat po. Hindi po dito nagtatapos ang birthday. Ito po ay paunang sponsor pa lamang po. Meron pa po natira sa padala po ng sponsor at yung natira pong pera sa mga padala po ng sponsor ay amin po ulit ipaghahanda sa September 25 po. Sa amin naman po, sa amin pong Ilaya para po makatikim yung mga nasa sa amin.
25 po sa bahay.
Kasi po ngayon po ay kasabay po ang birthday ng Hipag Niga, kaya po kami nandito ngayon sa resort. At maraming salamat po ulit sa mga sponsor po ng cake, pansit at palabok guys. At kung nais nyo nga pala umorder ng palabok, pansit, kontakin nyo lamang po si Ninang Edna Lopez. Edna Lopez po, apakasarap.
Na-deform.
Wow.
Hala.
Gora lips.
Hala,
Sayang.
Ay, sayang.
sayang.
Ay, kumuha ka ng plastic.
Ayaw nga.
Iisod natin.
Ipod natin. Uy, ang ganda. Thank you so much po sa sponsor from Gracias Food Cake and Desserts, guys.
Cake and dessert.
Thank you po. Thank you so much po from malapit po sila sa ano, Yakult. Sa mga gusto po magpagawa, guys, ito po ang kanilang page. Kontakin nyo lamang po. Ayan po. Thank you so much po sa pa-cake, guys. Ayan, natakloban yung Gora Leeps. Ang ganda po naman.
Ang ganda sayang.
No? Ay, thank you po ulit sa Black Forest pong sponsor from Qatar, USA. At napakadami pong bansa. Hindi ko na po mabanggit. Ay, ito po palabok from kay ano, luto po ni Ninang Edna Lopez. Kontakin niyo po siya. Toppings pa lang guys, hindi kayo lugi. Toppings pa lang, apakadami.
Eh, pag may kutsara.
At para po makita ang pangalan ng aming grupo, iipod po namin.
Ay, nasira na.
Hala, nasira.
Ay, sayang.
Gora Leeps pa naman. Thank you. By the way, thank you po sa sponsor.
Thank you.
Thank you, thank you po.
Videohan mo. Guys, Diyos ko, hindi namin lubos maisip na sobrang daming sponsor na nagpapadala sa amin dahil po sa pagmamahal nyo. Maraming salamat po. Kayo po ang inspirasyon namin sa paggagawa ng mga video, guys. Maraming salamat po sa sponsor. Apakadami talaga, guys. At sana po ay patuloy po kayo manood sa aming video. Maraming maraming salamat po.
Nandiyan lahat ng...